Yo, what's up sa inyong lahat mga ka-dreamers, mga kadoydoy, at nandito nga tayo sa Netongs La Paz Batchoy na isa sa pinagmamalaki ng mga taga Iloilo. Ayan, nandito nga tayo ngayon sa Atria Branch para kumain at tikman itong pinakamasarap na pinagmamalaki nila na number 1 nga daw pagdating sa sabaw at laman, ang La Paz Batchoy. So mga kadoydoy, matatagpuan nyo ang original branch ng Netongs dito sa La Paz Public Market sa Iloilo. So, dyan talaga nagsimula yan, simula pa nung 1948 mga kadoy. Imagine 1948, sila na ang number 1 at nangungunang batchuyan dito sa Iloilo. So, ang dami na competitors pero nananatiling matatag at nag-iisa ang Netongs mga lodi. Bakit? Dahil nga sa mga ingredients nito na talagang sobrang solid, like atay, bone marrow, chicharon, meron pang na garlic, fried garlic, and then spring onion, and then syempre yung secret seasoning nila, at hindi mawawala ang pinaka-authentic na sabaw na kapag natikman mo eh kahit hindi mo natimplahan dahil sa sobrang solid ng lasa niya. Sasamahan mo pa ng puto para, alam mo yun, yung kapartner niya talaga, parang dinuguan, kapartner ang puto. Pero dito mga lods, grabe, puto, sabay sabaw, sobrang solid na. So, kaya kung pupunta kayo ng Iloilo, wag na wag niyong papalampasin ang Netongs para matikman nyo ang kung gaano kasarap at kainit, kalinamnam at ka-authentic ng sabaw na pinagmamalaki ng mga taga Iloilo na Netongs, mga lodi ko, mga kadoydoy, mga ka-dreamers. So, maraming maraming salamat. See you for my next vlog. Sana nag-enjoy kayo. Peace yo mga lodi.